Guys, sila oh. May ano.
Session.
Nagagawa sila ng pupor.
Session.
Naghinaw ba kayo?
Yes.
Yan.
Why?
Yan. Gagawin nilang pupor yan.
Kakain tayo niyan. Kailangan, kailangan malinis, guys.
Yan oh.
Basta sahuran, papasahuran, magkano sahod nyo?
<laughs> Da dapat ang binablog na rin sila nag nag-ano sa city, yung nagkagulo.
Guys oh. Tapos nandun na yung mantika. Kulang pa rin mantika mo.
Ha? Kulang pa yan, kuya.
Yan guys oh.
Oo.
Dapat ay ano yan, yung lutang yan sa ano. Yan guys oh. Dapat lutang yan sa mantika para... Hoy, baka mapatakan yan din. Marami pa naman nito. Yan guys oh.
Kailangan may ang mantika niya para masarap.
Oh. Dapat init ang mantika ani. Ay tama-tama, nausok din eh. Marami tong ano. Ang tawag dito, be?
Tilas.
Oh. Maraming tilas ani.
Ah, tama-tama, ba ka na tila sa dire ko to grabe tila sa riaw ang gi gipusokan to sang araw.
Busog daghan naman.
Kaya nga.
Ang hagbong oy, ari ko singa mo rin nahulog og dahon.
Ang daming tilas.
Mga dahon. Di na tilas ang baso man sa ato.
Ah, bukod pa pa yung tilas ug baso nong?
Ha? Maor magpurman sila gud pero lahi ng tilas mo kayo.
Ah, lahi, maglahi.
Maigo ka ng kanang balhibo ang person kato sa
Perfect.
Ah, uh, ay.
ligid-ligid ka. Baso mo na. Oh, kanila ko kay kamangan ko ang patle. Tuka ka rin kalibutan kamang sa matiis.
Hmm.
Abi ko lamok, gidagpi na ha. Utay. Kadtom ring base gamay. Wa man ko kukuan niyo.
Yan guys oh.
Tilas kasi pag pastong tingatin duwa dito sa una kung dito kadto mo dito tong naptakan ko dito
Ay oh.
Ay daghan.
galigid-ligid ko. Atong nay ito kahoy ha.
Oo, oh, kinadaghanan.
O kadto mi kuyaw kay lipatak ni mga panang ka ng balahibo sigurado sa kakatlan.
Iba pala yung baso kaysa tilas.
Iba oy base mi nga kaniya niya.
Murag di kaso katunong no.
Di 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 kat wala tama.
Ay, di ano, ari baso, ari no?
Ha?
Baso.
Base sa ato kay base mo na ito mo mga brown brown.
Ang tilas, yun naman yata ang tilas ay yun ang Tagalog sa baso.
Di oy lahi na oy duro eh katuga ko nanti dapat dapat kung
Ah.
Yan guys, oh, mantika nila.
gikamangan tako dapat pinangaten tako.
Kulang, kulang rin mantika nga rin, mochi.
Mochichoy.
Muchuchoy. Muchuchoy.
Si Matching.
Pasyal ka mo chungchong.
Sabi mo, kay dami yata din.
Parang kulang rin ano.
Teka.
Hmm. Guys, oh.
Kain kayo yung asin. Asin.
Oo, oh, nilagyan ko yan.
Ay, sarap.
Hindi na.
Kawawa yung aking alagundi, tinikilas.
Naan. Ay, tanggalin mo. So, magluluto na sila.
Tulo na yan?
Oo, kuya.
Ganyan yung mga yan guys. Pag nakita-kita, hindi yan nagkukwento nang walang ano, hindi nagiinuman.
Mainit na araw.
Yan.
Buhat pa, buhat nga ko yung nangakalagundi.
Saan nilagay?
Tinitilas dyan.
Para hindi tilasin yan. Eh, gamot yan eh sa ano.
Doon mo muna ilagay.
Yan sa Kestong, gumawa ng bagong ano, bahay ng kanyang manok. Hi guys! Hello!
Bibigyan ko rin kay mami sinabi dito
Parang ibang panahon yan ano? Parang ano yun, lakas na nakag ano, madaling araw yun, pe.
Madaling araw, alas tres. Lakas ang hangin.
Doon talaga no, grabe yung isang pagka, ano?
Murag, murag lain na bitaw agyan na kay murag kuan ano?
Alin?
Ani ba kay na yung mga
Hindi man. Ano na maaga alas hindi man ako may mga itim na.
Saan? Ayos ko, ano man di eh. Yan nga na daw.
Doon, doon sa ano?
Yung, yung, yung kapit.
Sisi Blaugra. Yan guys, oh. Pupor yan. Siyempre, hingi tayo niyan. Hindi man hindi tayo hingi niyan. Kasi yung ginamit nilang lutuan ay kay Manang Stella yan. Eh ako, <laughs> ako, akong tagapamahala ng lutuang yan.
Si, ano, si...
<laughs>
Si Kakay.
Ano lagayan?
Kanarita pala.
Yan.
Ano na?
Tubig din kinaisip.
Bakit?
Mahina din ang tubig din eh.
Yung kaklase ni Angod.
Pupo yan eh.
Yung mag-asawa pa niya ang inom tapos lagi.